Ano yung mga pinakamagandang lesson na nakuha ninyo sa loob ng 6 months na pwede nyo i-share sa ating mga kababayan?
Siguro, mas palalimin yung trust kay Lord. Kasi ang dami na nangyari dun sa <laughs> 6 months. No, parang hindi mo ine-expect, biglang since bago, 'di ba? Tapos parang may mga challenges na hindi mo ine-expect. Siyempre, parang pagka nagkakabiglaan, wala kang ibang ano eh, wala kang ibang pagkakatiwalaan kundi yung nasa taas eh, 'di ba? So, dun sa 6 months na yon, mas lumalim yung faith namin. Na yun din yung naibabagsak namin sa buong Prime Z family, na sila din mismo inilalapit namin. Though hindi kami, wala naman kasing perfect eh. Diba? Wala naman perfect. Pero mini-make sure namin na ang center ng kumpanya is si Lord para whatever it is, maging smooth sa amin ang lahat.
Tama. Dapat talaga sa lahat ng business, huwag kalimutan ang Diyos kasi siya ang source ng ating strength and blessing.
Tama po yun.